Uh, welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa taniman ng saluyot. Ayan, dito lamang po yan sa may Malagasang Imus, Cavite. Dito malapit lamang po siya dito sa ano sa kalsada po ng Malagasang Imus, Cavite. Ayan po, ang dami po nilang ano, oh, tanim na saluyot. Ang saluyot ang isang pinaka masustansyang gulay.
Yan.
Isa po to sa paboritong gulay po ni Lakay. Ang laki ng ang taniman ng saluyot, oh.
Saluyot oh, ganda oh.
Sariwang-sariwa. Ayan, kapag ikaw ay ano taga dito sa Imus, Cavite, pwede kang bumili lang dito ng ano eh, ng saluyot. At ito po, ah, maitatanim din po sila dito, oh. Ah, hindi lamang po saluyot ang tanim po dito, meron din po silang tanim na talbos ng kamote. Napakalawak po ng kanilang taniman, oh.
Ay, saluyot din yun.
Yun, doon sa natatanaw po natin doon, saluyot din po yan, no. Napakaganda po na may ganito pong maliit na ano, na taniman. Isa po to sa pinapangarap namin magkaroon po ng ganitong kapirasong ano, lupa na pwedeng pagtaniman. Dito rin po kami bumibili ng ano, ng saluyot at saka po ng talbos ng kamote. Dito naman po sa kabila, meron pong ano, ah, talbos ng kamote. Ito po sa, ito ba saluyot din ba to?
Oh, ito na-harvestan na to. Yan, saluyot din yan.
Yan, ang dami po nilang tanim dito na ano, na saluyot. Doon po sa may natatanaw po natin doon, Lakay. Ayun o, saluyot din yun na yun nandun.
Oh. Alin? Oh, yun.
Yun.
Bali kasi dito sila yung mga nagbabagsak sa mga palengke, sa mga talipapa, sa mga nakakaabot pa to ng Taguig, Pasig, yung mga nagpupuntahan dito, ah, namimili ng uh, saluyot kasi saluyot, napakagandang ano sa katawan.
At masarap tong ano, yung, anong luto sa Ilocano ng saluyot?
Ha?
Anong madalas na niluluto ninyo sa ano? Ang daming saluyot, oh.
Pwedeng ihalo sa labong. Ha? Sa labong, sa gulay, sa sitaw.
Napakadami nitong ano, tanim na saluyot. O, napakalawak ng kanilang taniman.
Ito naman, ito, itong tanim na to, ano to? Ah. Bro, bro! Tapos doon sa gawi doon, tinatamnan po uli nila ng kamote.
Talbos ng kamote.
Talbos ng kamote. Wow. Ito po, malawak ang farm.